Welcome to Home Buddy T V Vlog.
Another year has come and gone.
Hello guys, ngayong araw ay Sabado, no? Birthday ni Nanay, seventy-third birthday niya.
We're gathered here to have some fun.
So, meron kaming konting handaan sa bahay guys. Invite namin yung aming mga kamag-anak sa kabilang bahay para mag-celebrate.
Let's raise a glass to celebrate a special day, a special date.
So, samahan nyo kami guys.
Happy birthday to you. May all your dreams come true. We're so glad you're in our lives. Let's make some unforgettable vibes. You filled our lives with joy and cheer. A friend so true, a soul so dear. Let's dance and sing the whole night through. This birthday's all about you. Happy birthday to you. May all your dreams come true. We're so glad you're in our lives. Let's make some unforgettable vibes. Yeah. Ooh, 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 ooh. You filled our lives with joy and cheer. A friend so true, a soul so dear. Let's dance and sing the whole night through. This birthday's all about you. Happy birthday to you. May all your dreams come true. We're so glad you're In our lives. Let's make some unforgettable vibes.
Sa bawat taon na lumilipas, may isang araw na parang checkpoint sa ating buhay, ang ating kaarawan. Isang moment na parang level up screen kung saan tumitigil ang mundo at tinitingnan natin kung gaano na tayo kalayo mula sa ating huling taon. Ipinagdiriwang natin ang kaarawan dahil ito ang unang spawn point natin sa mundong ito. Ang mismong araw na nagsimula ang ating kwento. Dito natin nare-recognize ang lahat ng X P or experience point na naipon natin. Ang mga panahong nagpasaya sa atin at ang mga misyon na halos hindi natin malagpasan pero tinapos pa rin natin. Ito rin ang oras para magpasalamat sa mga teammates natin, pamilya, kaibigan, at lahat ng hindi tumigil sa pag-support sa kahit low H P na tayo. At higit sa lahat, pinagdiriwang natin ang kaarawan dahil ito ang paalala na tayo ay may purpose, may halaga, at may susunod pang level up na dapat harapin. Kaya sa bawat birthday, hindi lang tayo nagdiriwang, nagle-level up tayo at handa ulit lumaban para sa bagong taon ng ating buhay.
My motto on. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your abode. I'd say of the love we once knew, that it's not immortal, but a flame that grew, grew. For the love we shared, so intense and true, doesn't need to be eternal to be fruitful too. In memory and heart, it'll forever glow, like a flame that burns, an eternal show. In every moment, my love, I'll be attentive, with zeal and fervor always, every moment. In the face of the greatest.
Wa ta ako yung ano kambal. Nagtaan ka ko na. Siya, hindi ko sa naguli ako. Nagkaon ako. Pero gabaktas ko lang pinapaadto. Bal, galinililo ko, pero wala ako kaya, daw kaya ko nga.
Wala ko sinubla ibon ko pa o pa sa pagwa eh. Ay sa tabong kita kung kakakaon pa eh. Ikaw kakaon ka man eh. Ang sila tayo.
So, din ka ni Pepe?
Siguro kay ang nag ano pag dahil ka sa akong kulba bala kay daw nagsama siguro ang liging ulo ko abang kulba. Nabalik na ako kung namin tabo ka. Nahuya ako. Nahuya ako nga. Ha? Ay, nag pala o kay Marilio ako nag Uh, mo ay babaw.
Ako nagdaong ka. Sa kasada, sa babaw.
Ano, pag-abot ko na sa balay kapang yami utang.
Ano nga?
Dali-dali ipapanaog ko na ano.
Bawa, may salakyan na to.
Ah, ay, nag-ano ta ako, nag-uli ako. Nakapampag
Ay, ano pag, ano pag, ano pag uli niyo na?
Ay, baktas kami nito. Kaya ko man, pero mahalin na ulo ko, pero nakaya ko man, nagginaalalayan ko.
Halin ka to, ho?
Hindi.
Kami na na, ita na.
Ay, pag-abot ko, nagpungko ako nagpanganyos malang. Kaya ba't siya lang, ito ka pang lamig.
Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 오단정대 오메데또 오단정디 오메데또 상이지 칼로 상이지 칼로. Happy birthday to you. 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 哈密节快乐，祝你生日快乐，Selamat ulang tahun. Happy birthday to you.
Happy birthday, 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 happy birthday.
Happy birthday to you, smiles are blooming. Happy birthday to you, happiness spreading from the heart. I give on this special day. Happy birthday to you, sending love your way. Once a year, a magic day. Today is truly special. Friends and family gather round to celebrate with joy. Happy birthday to you, smiles are blooming. Happy birthday to you, happiness spreading from the heart. I give on this special day. Happy birthday to you, sending love your way. Candles on the cake we light. Make a wish and blow them out. Everyone is thinking of you, celebrating your bright future. Happy birthday to you, smiles are blooming. Happy birthday to you, happiness spreading from the heart. I give on this special day. Happy birthday to you, sending love your way. Once a year, a magic day. Today is truly special. Friends and family gather round to celebrate with joy. Happy birthday.
Lang sina ang marriage certificate.
Ah, maganda lang ito tayo.
Ah.
Update, update. Update lang yun. Ay, puro sundang eh. Akong mga I D, puro sundog mo.
Again, attach mo lang na ang marriage contract ko tagali ron marriage contract.
Renewal pa siya.
Ah, renewal pa.
Oo, manamit ako na renewal kay kung matakan ka, hindi mo pag-renew.
Ayaw, di ba? Renewal.
So ayun guys, nakita nyo lahat halos uh, masaya, no? Nagkukwentuhan, mga ganap sa buhay. So,
Sir Richard, ito, kabalikan nga eh, kay disqualified ko bakla ang may tie. Ay, siya lang ko straight ito sa Always something.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ah, pero, pero ano, isugid ko lang sa inyo, ha, share ko lang sa inyo na sometimes, kung minsan nag, nagkaka-depression man ako, uh, kay Iman, Iman, kilala si Iman, si Uncle Iming, si Iman Will.
Ah, si Iming.
Joke, joke, <laughs> joke, joke. Pero, nang kabalo ko namin mag-divert, na mag-recreation ka, ay naman, para hindi ka ma-depress.
Tama. Ako, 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 ang siguro na mag, magproblema ako.
Mm.
Ako taga-console sarili ko.
Mm. Lalo na kapag, lalo na pag, ano, lalo na kapag, ano,
Ah, amo na ako din ang kami ba daw wala man na
Oo,
amo pa
wala eh na problema na to.
tapos na may ga-console ka.
pero lalo na kapag
Amo ka age ko.
kay Iman, <laughs>
Kaya lang sabi nga.
Hindi mo nga.
ikaw, uh, careful.
so ayun guys, yan lang yung ating vlog ngayong araw, no? Celebration ng birthday ni Nanay. So ayun guys, thank you so much for watching. Bye-bye!